Ano kaya ang nangyari sa Lakers kung si DeMar DeRozan ang kinuha nila noong twenty twenty-one N B A offseason imbes na si Russell Westbrook? Alam naman natin kung ano ang nangyari sa Purple and Gold nung si Westbrook ang nagpatakbo ng kanilang opensa bilang point guard. Mula sa win-lose record na forty-two and thirty, naging thirty-three and forty-nine ang record nila kung saan hindi man lang sila nakapasok sa playoffs. Sa kabilang banda, si DeMar DeRozan na openly nagsabi na ready na siya noon sumali sa Lakers bilang free agent ay naghihintay na lang ng go signal mula sa Lakers management. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito nangyari. Bagkus ay nagulat ang marami ng makipag-deal ang Lakers sa Washington Wizards upang kuhanin si Russell Westbrook at dalawang second-round picks kapalit nina Kyle Kuzma, Montrezl Harrell, Kentavious Caldwell-Pope at twenty twenty-two first-round pick. Dahil din sa dambuhalang kontrata ni Westbrook ay hindi na-retain sa budget ng Lakers si Alex Caruso, na kilala pa naman sa buong N B A bilang isang matinik na defender. Sa N B A season na yon ay sumali si DeRozan sa Chicago Bulls kung saan siya ay talagang naging maganda ang laro. Sa mga panahon na yon ay nag-average siya ng twenty-seven point nine points, five point two rebounds at four point nine assists per game. Tinulungan niyang buhatin ang Bulls sa record na forty-six wins and thirty-six losses para maka sixth place sa Eastern Conference. Sa ganda ng performance ni DeMar DeRozan sa season na yon ay nakapasok siya sa top ten M V P voting, pero natalo kay Nikola Jokic. Hindi siya matinik sa tres, pero matatandaang ganun din naman si Dwyane Wade na kilalang best teammate ni LeBron sa kanyang career. Si DeMar DeRozan ay may magandang mid-range jump shot na wala naman si Russell Westbrook. Sa kabilang banda naman, si Russell Westbrook ay mas effective kung nasa kanya lagi ang bola. Pero sa panahon niya na yon sa Lakers ay mahirap itong mangyari dahil nandyan si LeBron James at Anthony Davis. Isa pa, nakakuha ng jackpot ang Lakers sa mga undrafted players sa katauhan ni Austin Reaves na isa pang ball handler. Kitang-kita sa buong season na yon kung gaano hindi nag-fit ang laro ni Westbrook kasama ang Lakers. Ang saklap ng shooting niya, kaliwat kanan ang mga mintis. Ang masama pa nito, puro turnover si Westbrook at medyo careless sa bola. Hindi swak ang kanyang passes sa mga kakampi. Sobrang hindi match sa Lakers yung style niya sa O K C Thunder, kung saan naman nakapag-average siya ng triple-double ilang beses. Eh mas effective pa naman si LeBron James kung napalilibutan siya ng mga shooter. Marami tuloy ang nagtaka kung bakit nga ba kinuha nila si Westbrook. Ang nangyari, mas pinaboran ng Lakers na ilagay sa bench si Westbrook tuwing crucial moments ng game sa fourth quarter.
Hindi ito nagustuhan ng two thousand sixteen two thousand seventeen N B A M V P pero kailangan kasi ng team ng banta sa tres at maayos na free throw shooter, mga area na kung saan hindi magaling si Westbrook. Sa season na yon ay nakapag-average sa Lakers si Russell Westbrook ng eighteen point five points, seven point four rebounds at seven point one assists per game. Ang kanyang three-point percentage ay masaklap na twenty-nine point eight percent, samantala ang kanyang total field goal percentage ay forty-four point four percent. Hindi pa nakatulong na puro mga matatandang supporting cast ang kinuha ng Lakers sa pangunguna nina Carmelo Anthony, Dwight Howard, Rajon Rondo, Avery Bradley, at Trevor Ariza. Kung mga ten years na mas bata nung nakuha nila ang mga yon eh, talagang katatakutan sila ng buong N B A. Eh ang kaso, mas mabagal na sila at less efficient sa depensa dahil sa edad, kaya naman pumalpak ang plano na ito ng Lakers. Tanging si Malik Monk lang ang free agent signing nila ng time na yon na talagang maganda ang nilaro para sa kanila. Gusto pa sana ng Lakers na ma-extend si Monk sa kanila. Kaso meron silang mabigat na financial na obligasyon kay Westbrook kung kaya naman limitado sila sa budget. Dahil sa losing record ng team kung saan hindi sila nakapasok sa playoffs, sa sumunod na season ay tinanggal sa pwesto ng Lakers management ang kanilang champion coach na si Frank Vogel at ipinalit sa kanya si Darvin Ham. Kung tutuusin ay hindi naman bulok na coach si Vogel, pero para ma-please ang Big Three ng Purple and Gold ay sinipa nila ito para magbigay daan sa isang fresh start. Sa pangunguna ni Darvin Ham ay nakumbinsi ang team na mag-come off the bench si Westbrook sa kanila. Sa umpisa ng season ay pinagbigyan pa ng bahagya ni Coach Ham na mag-start si Russ, pero dahil sa puro talo nilang record ay nagpasya itong tuluyan nang ilagay sa bench ang former N B A M V P. Ang record ng Lakers sa umpisa ng season na yon ay nakakaiyak na two wins and ten losses. May mga nag-isip tuloy na mukhang hindi na naman makakapasok ang Lakers sa playoffs. At unti-unting nasasayang ang mga natitirang oras ni LeBron James habang kaya pa niyang maglaro at a high level. Malinaw pa sa sikat ng araw na hindi si Russell Westbrook ang solusyon para makapag-champion muli ang Lakers sa panahon ni Anthony Davis at LeBron James. Kaya nang sumapit ang February twenty twenty-three ay hindi nagatubili pa G M ng Lakers na si Rob Pelinka at nag-organisa ito ng trade upang matrade si Westbrook at kuhanin sina D'Angelo Russell, Jarred Vanderbilt at Malik Beasley. Bago yon, ang record ng Lakers ay twenty-five wins at thirty losses. Matapos nilang maisagawa ang trade at makuha din si Rui Hachimura sa isang separate na trade, Bumulusok pa itaas ng standings ang Lakers na at nagkaroon ng record na twenty-one wins and only nine losses. Sila ang may hawak noon sa pinakamainit na record sa buong N B A after ng trade deadline. Natapos nila ang season na may forty-three wins and thirty-nine losses para sa seventh place sa Western Conference. Tinalo nila sa playoffs sina Ja Morant at Memphis Grizzlies, gayon din ang defending champions na Golden State Warriors. Umabot sila sa West Finals pero dun na sila natalo sa kamay ng eventual champions na Denver Nuggets. Sobrang laki ng diferensya sa chemistry at flow ng opensa nung napalitan si Russ ng mga veteranong wing players. Kitang-kita yon na mas gumanda ang kanilang ball movement, spacing at shooting nung si Dennis Schroeder at D'Angelo Russell na ang namahala sa point guard spot. Kung hindi natuloy noon ang Russell Westbrook trade at kinuha na lamang nila diretso sa free agency si DeMar DeRozan, may posibilidad na na-keep pa din ng Lakers ang mga veteranong wing players nila mula sa twenty twenty championship na sina Kyle Kuzma, Kentavious Caldwell-Pope at Alex Caruso. Siyempre hindi natin hawak ang salary budget at contract negotiations ng mga player, pero nakakatuwang isipin kung ganun nga ang nangyari. May issue pa din sila sa sentro pero parang ang lakas ng Lakers kung nagkaganon. Isa nga bang malaking pabigat ng mga oras na yon si Russell Westbrook sa Los Angeles Lakers? Sayang nga nga lang ba talaga na kinuha pa siya ng Lakers? Eh kung si DeMar DeRozan ang kinuha nila, sa palagay nyo ba eh nakapag-champion ulit sina LeBron James at Anthony Davis? Comment down below kung ano ang sa palagay nyo and don't forget to like and subscribe. Salamat ng marami!